Tayo po ay magsitayo at magbigay galang sa mabuting balita. Espiritu ng Diyos Anak ay siyang ating tinanggap ng Diyos Ama ay matawag.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sa pananalangin ninyo, huwag kayong gagamit ng napakaraming salita gaya ng ginagawa ng mga Hentil. Ang akala nila ay pakikinggan sila ng Diyos dahil sa dami ng kanilang salita. Huwag ninyo silang tularan, sapagkat alam na ng inyong Ama ang inyong kinakailangan bago pa ninyo hingin sa Kanya. Ganito kayo manalangin. Ama namin na sa langit, sambahin nawa ang pangalan mo, ikaw nawa ang maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Malinaw po ang mga salita ng Panginoon Hesus sa atin po tungkol sa panalangin na marahil hindi na natin kailangang ipaliwanag ng malalim. Bagamat ang mahalaga po ay na intindihan natin ang mga sabi at paturo ng Panginoon Hesus tungkol sa panalangin na ang basihan kumbaga ng buhay panalangin at ang panalangin mismo ay ito, Ama namin, na lagi ko natin dinadasal araw-araw at sa anumang pagkakataon ay dinadasal natin personally at bilang isang sambayanan. Pero gusto kong bigyan natin ng pansin siguro po yung unang pagbasa na mula kay San Pablo Apostol, yamang tayo ay nasa ang ating simbahan o ang ating kapilya ay nasa pamamatnubay. Siya ang patron natin, isa sa mga patron natin si San Pablo. Ang kanyang mga salita po ngayon sa iyo at sa akin ay pagpapaalaala sa mga taga-Korinto na ang sitwasyon ng ang sulat na ito ng ibinigay ng Panginoon ni San Pablo dito ay nagkakawatak-watak, hindi ko nagkakaisa ang sambayanan o ang community na iyon sa Korinto ng mga tinuruan ni San Pablo. Kaya yan ang sinasabi niya na nakadarama ko ng makadiyos na paninibog ko tulad kayo ng isang malinis dalagang ipinakatipan ko sa isang lalaki kay Kristo. Ngunit nag-aalaala ko, baka malason ang inyong isipan at mailayo kayo sa tapat na dalisay na pananalig kay Kristo, tulad ng ni Eva na nalinlang ng ahas. Sinasabi ni San Pablo po dito na naninibog po siya o nagsisilos, yun ang salita niya. Nagsisilos si San Pablo Bakit? Anong ikinasisilos niya? Dahil ang kanyang mga tinuruan na community ng taga-Korinto nga po ay napapalihis sila ng pagsunod, pagiging tagasunod ni Jesus. Ang sinusundan nila ay ang mga kalaban, sinisira kumbaga ang katuruan ni San Pablo. At iyon po, nagkakawatak-watak ang mga unang Kristiyano na taga-Korinto. Kaya nga sabi niya, ako'y naninibog po para sa Diyos dahil kayo na aking tinuruan at binuo bilang isang sambayanan ay tila baga napapalihis kayo. Pero sinasabi ko sa inyo, aniya, mahal na mahal ko kayo, kaya nga sana huwag tayong magkawatak-watak at huwag sundin ika nga natin ang mga katuruan na dumarating sa inyo na taliwas sa itinuturo ko at itinuro ko sa inyo. Iyon po. Kung isipin ho natin, ganun bang pangyayari sa ating kapanahunan po? Opo. Di ba ho, nagkakawatak-watak po tayo sa dami po ng mga mangangaral na tumutuligsa, maging tumutuligsa sa mga Katoliko, ay tayo mga yan ay naniniwala. Oo nga, no, totoo nga yung sabi niya, ayaw ko na, tumalikod na ako. So, parang iyon ang sinasabi ni San Pablo. Napapalihis dahil sa ibang mga katuruan. Pero aniya, sana huwag natin gawin yon sapagkat kayo na minamahal kong mga ni Ginoo ay itinipan ko kayo kay Kristo. So yun po mga salita ng Panginoon ni San Pablo. Sana makita ho natin yon sa sarili po nating buhay at sa buhay ng sambayanan. Lalong-lalo na ika nga natin sa buhay natin bilang community dito. Madali ba tayong marahuyo, madala ng ibang katuruan? Ay, ang daming mga katuruan po ngayon. Oh, mga kayo, mga Katoliko, ganyan, ganyan, ganyan. Ay, oo nga, no, umalis ka na sa pagkakatoliko mo. Yun po ang nangyayari noon. At alam ni San Pablo na nangyayari rin sa kasalukuyan. Kanyang panalangin ay magkaisa tayo at pagtalikdan ang itinuro niya noon at itinuturo niya ngayon. Ang katuruan na yan po ay sa ating pong pananalig bilang mga Kristiyano Katoliko po ay nasa sa pangangalaga at pagtuturo ng mga Katoliko.